Ano nga ba ang kaluluwa? Ang kaluluwa ay ang immaterial essence ng isang person. Ibig sabihin, ito ay hindi nahawakan at hindi nakikita. Subalit nasa kaluluwa ang kaisipan at ang personality ng isang tao. Ang katawan ng tao ay binubuo ng dalawang bahagi, ang pisikal na katawan at ang kaluluwa o ang immaterial na bahagi ng katawan ng tao. Subalit meron namang iba na naniniwala na ang tao ay binubuo ng tatlong bahagi. Binubuo ng katawan, ng kaluluwa, at ng spirito, or body, soul, and spirit. Ang pangatlong bahagi, ang espiritu, ito ang tinuturing na nagmula sa Diyos, ang hininga ng Diyos na siyang ibinigay kay Adan nung siya ay nilikha. Saan nga ba nanggaling ang kaluluwa ng tao? Merong tatlong pangunahing paniniwala kung saan nanggaling ang kaluluwa ng tao. Merong mga dalubhasa na naniniwala na ang kaluluwa ay nanggaling sa mga magulang. Ito yung tinatawag na traducianism. Meron namang iba na naniniwala na, na ang kaluluwa ay nanggaling pa sa isang dimensyon o sa isang lugar bago pa nilikha ang katawan ng tao. Pag sinilang ang tao, saka naman sila papasok doon o saka naman ilalagay ang mga kaluluwa sa mga taong iyon. Subalit ang paniniwalang ito ay tinuturing na heretic or heresy. Ibig sabihin, hindi ito tinatanggap ng mga sangkakristiyanuhan sa buong mundo. Ang pangatlo naman at ang pinaka-popular na paniniwalaan ay ang creationism. Ito ay ang paniniwala na ang kaluluwa ng tao ay binigay ng Diyos, na ang kaluluwa ng tao ay nililikha ng Diyos at the moment of conception. The moment na magsanib ang egg cell at ang sperm cell, doon ibinibigay ang kaluluwa ng isang tao. Kaya nga ang tao ay tinatawag na image of God kasi ang kanyang kaluluwa ay nagmula sa Diyos mismo.